Ito ang Bago River, isa sa pinakamalaking ilog sa probinsya. Ang mga residenteng nakatira sa gilid nito, pagsisid at pangunguha ng buhangin ang ikinabubuhay. Manugbalas kung sila ay tawagin. Isa na rito ang 24 na taong gulang na si Joven.
Pila ka na katuig nga pamalas?
Pulo ka tuig, bro. Pulo ka tuig. Pulo ka tuig. Ay, dawan, nad naman kami.
Taong 1948 pa raw nang sinimulan nila ang ganitong uri ng pamumuhay na pinapayagan naman ng lokal na pamahalaan. Dahil ipinagbabawal ang pangunguha ng buhangin sa mismong gilid ng ilog, ang mga manugbalas ay kailangang sumisid may 3 kilometro ang layo mula sa pampang. Alas 12 ng madaling araw hanggang alas 2 ng hapon umano ang oras ng kanilang pagtatrabaho. Bawat manugbalas ay may sariling bangka na siyang ginagamit bilang lalagyan at panghakot sa mga buhanging makukuha. Sa mahigit kalahating araw na pagtatrabaho, hindi tataas sa 300 piso ang kanilang kinikita. Ilang pribadong construction company sa probinsya ang bumibili ng mga buhangin. Itinayo rin ang Bago City Aggregates Operations and Workers Cooperative o BCAW upang mag-regulate sa naturang aktibidad. Mapanganib din daw kung maituturing ang ginagawa nilang pagsisid sa ilog. Ngunit dahil may pamilyang kailangang buhayin, kailangan daw nilang magtiis upang makaraos.
Madagdag sa example sa bangkalo, madre may balda din mo.
Yaman kung maituturing ng mga residente ang ilog. Kaya ganun na lamang daw ang kanilang pasasalamat sa biyayang ibinibigay nito. Kagina ang mga balita halin diri sa Negros Occidental. Ako si Gretchen Varela, balik sa iyo, Arnold.